Hello guys, lilinisin muna natin yung hipon. Alisin natin yung dumi niya. Para pag kinain natin ay malinis po siya. Medyo mahirap <laughs> lang po pag kailangan gunting pala. Yan, kailangan gunting. Alisin natin yung dumi niya guys. Ayan siya. Ito, alisin natin yan po. O, tignan mo. Kung di mo alisin yan, marami siyang dumi. Medyo matagal lang po. Tiyaga lang ang paglilinis. Ayan o, ang dumi-dumi niya. Kaya kailangan malinis po siya. O, diba? Naalis natin yung dumi niya. Mabutingting lang. Kaya tiyaga-tiyaga sa paglilinis. Ayan siya guys. O, o diba? Makikita mo talaga yung dumi niya. Napakadami pa naman nito. Bumili ako ng halagang five hundred. Ayan siya guys. So, mabutingting lang talaga ang paglinis dito. Hmm. Marami po ito. Napaulit-ulit lang yung paglilinis. Hmm.
Ah, sumama kanina yung pinanggupit ko. Sumama yung dumi niya. Maganda kasi ito guys, pang ano, kasi sasama rin siya dito. Ayun o, oh, sasama rin siya. Oh, titignan ko pa kasi meron pa to. Ayan o. Hindi pa naalis o. O, diba? Ayan o. Ang kaya, kailangan malinis talaga yung kinakain natin. Oh, sumasama naman po yung iba. O, ayan. Ayan siya. Bukaka natin siya. O, diba? Ayan po, o. Haba. Haba ng dumi. Wala na siya. Hmm, ayan o. Daming dumi o. Oh, haba. Dito pa sa kabila. Oh, wala na, malinis na. Ayan o. Makikita mo agad yung dumi niya. Oh. Ayan siya. Tiyaga lang. Wala. Gusto mong kumain ng ganito, edi pagtiyaga. Tiyaga, tiyaga. Hmm, yan o. Yung dumi niya o.
O, diba? Yan, oh. Hmm. Maalis mo talagang diretso. O, diba? Kapag may tiyaga, may nilagang banana. Oh, ayan po. Ang dumi. <clears throat> Hmm. Diba? Ayan, oh. Hmm. Lalay lang. Hmm, wala na. Malinis na. Hmm, ayan.
Rose? How are you?
Ayan po, ang dumi, oh. <clears throat> Ayan yung dumi niya. Yo! <clears throat> Hmm. Oh, tignan niyo po, oh, dumi. Diba? Tiyaga-tiyaga lang po sa paglilinis. Hmm. Ayan, oh. Hindi mo alisin ito, makakakain niyo po. Makakakain natin pag hindi natin nilinis talagang mahusay. Hmm. Diba? Ang dumi, oh. Tingnan pa natin. Meron pa siya ito. Hmm, ayan po, oh. Hmm. Hmm. Diba? Oh.
Kuhain ko muna. Pasensya na po, malikot ang kamay ko. Ayan. Ayan. Ay, nako, tapos na rin. Ayan, tapos na sila. O, tingnan nyo guys yung dumi niya. At ayan, malinis na po lahat to. Malinis na lahat. Malinis na natin. Okay, salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo guys. Please like and subscribe. God bless.